Magandang araw, Pilipinas! Sa mga chismosa sa India. Ay, Namaskar India pala. Mukhang ito na nga guys, ang ending ng Season one Part five.
Achuta, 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 achuta.
<laughs> So ito na nga guys. Teka muna, <laughs> i-voice over ko muna tong ginawa namin na tong video, no? Parang minsan ayoko na mag-video. Mag ano lang ako, voice record na lang. Kasi marami sa inyo nakikinig na lang, hindi na pinapanood yung video ko eh. Hirap-hirap pa naman i-edit niyan. Comment down below kung nakarelate ka. Alam ko ginagawa mo rin yan. Umpisa natin guys as normal na vlogger tayo ha, para hindi tayo halatang chismosa. Tas may magko-comment, hindi kami interesado sa ginagawa mo. Interesado kami sa chismis. Pero kailangan kong patagalin ng chismis guys. Ano lang naman to, thirteen minutes lang to. Antayin nyo na para naman makapasok yung mga ads, di ba? Aba, ako'y nagpapakahirap magsagap ng chismis sa inyo. At ako'y pinag-iisipan ko kung paano ko mag i-ano ko conceptualize lahat ng mga voice over ko. Tapos di ako kikita.
So ito nga guys, pagkatapos ko magtimpla ng gatas ay kumuha ako ng pamunas sa mga bata para lagyan sila ng lotion sa mukha nila. Pagdating nga guys ng alas otso ng gabi ay pinapatulog na ni Mami si Afi, tapos ibibigay niya na sa akin. Minsan nagigising, papatulugin ko pa bago ko patulugin si Adu. Tapos pagtulog nila, tsaka ako nililinisan yung mukha nila, tapos nilalagyan ng Aveeno na Dermex siya kasi paggising sila, ang hirap. Pati tingnan niyo si Adu guys, pinipilit ko lang. Ang hirap nilalagyan. <laughs> Yung abang na abang na sa chismis ang mga hayop. <laughs> Tapos nga guys, pagdas ko lagyan niya ng lotion, papatulugin ko na si Adu. Minsan nakakatulog siyang kusa pagka pagod na pagod siya. Pero may mga times na kailangan, ano tag dito, basahan ko pa siya ng libro. So ngayon nga, kailangan ko siyang basahan ng libro pa kasi tinry ko na wag siyang pansinin, ini-ignore ko siya habang naglilinis ako ng mga laruan nila. Pero hindi pa rin nakatulog, kaya kailangan basahan ko na siya. Tapos nga guys, usually pag nine thirty, dumarating na si Adi galing sa baba, umaakyat na siya dito. Tapos ayan pala yung libro na binabasa ko sa kanya, Money Cannot Buy Everything. Ganon guys, puro moral lesson yan. So pag nine thirty guys or nine, ganyan, darating na si Adi at galing siya sa trabaho niya sa baba, di ba sa may office nila. Pero guys, minsan kahit nine thirty umakyat na siya, nagwo-work siya dito sa may table dito. Tapos guys, kinabukasan, usually, ayan nga, tumatambay kami sa balcony dahil malamig nga dito. Tapos, pagkatapos namin magkape, ganyan, magtsaa, kanya-kanya na kaming trabaho. Alam niya si mami nagluluto, ako din nagluluto. Tapos, ito na nga guys, ang rason kung bakit Parang ito na yung pinaka last part nung season one. But sinabi ko season one kasi parang hindi na mapupush itong babae na to dahil nga may pumasok na naman sa utak ng biyanan ko. At yun nga ang dahilan kung bakit mainit na naman ang ulo niya. Actually, isa lang yun sa reason kung bakit mainit ang ulo niya. Dinadagdagan pa kasi nung mga, ano, nakikita niyo naglilinis dito, di ba guys? Tapos ano, maraming part ng bahay namin madumi. So naiinis siya. Ayaw niya kasi ng madumi guys. Tapos nakikita niya na ano, <laughs> may bata kasing kasama lagi naglilinis sa amin, di ba yung kapatid niya? Lagi nagse-cellphone kasi yun. Kaya parang naiinis yung biyanan ko. Kahit ako naman guys, kung ako nagbabayad tapos puro cellphone, di ba? So maiinis din ako. Kaya nga ngayong araw guys, ay medyo ingat-ingat ako sa mga galaw ko <laughs> kasi baka mapagbuntunan ako. Charis, hindi naman ako pinagbubuntunan ng biyanan ko. Yan pala yung niluto kong embutido guys. Kaya lang guys, eh syempre, mainit yung ulo niya. Ayaw na natin dagdagan, 'di ba? At umakyat nga muna pala ako dahil kailangan ko uminom nung peke na collagen M E. Yung collagen na nabili ko nga dito sa India, pati yung glutathione. Maganda daw kasi siyang inumin pag bago kumain. Mukhang hindi na nga itutuloy guys ang kasalan na to dahil may tumawag na ano, kaibigan ng tatay ni Aditya na ito daw pamilya na to ay kakilala pala nila. Tapos, ang sinasabi, bawasan pa daw ng ano guys, sik, sik, ano yun, limampung libo. So, isang daan kalahati. Ay, ang hirap. Basta yung isang daan kalahati, dagdagan mo ng singkwenta mil. So, yun na daw. So, basta, basta pera yun, usapang pera yun guys. Basta tinawaran pa kami ng singkwenta mil ulit. So, parang hindi na nga itutuloy kasi sinasabi ng biyanan ko, pababa ng pababa. Tapos, ano, naisip niya bigla guys na yung babae nga, 'di ba, ay guro. Ang guro dito sa India guys, ang sweldo niya mababa lang din kung nag-uumpisa pa lang naman. Ay nag-uumpisa pa lang siya. Ang sweldo niya guys ay nasa uh, dalawampung libo or tatlumpung libo, ganun lang.
So, sa utak ng biyanan ko guys, ay wala na ngang ipapamana dun sa anak na babae guys. Ay mababa pa yung sweldo. Eh buti sana kung katulad namin ni Aditya daw. Huwag niyo na tong ilalagay sa ano ah. Huwag niyo itatype dyan. Sinasabi ko sa inyo. Or itype niyo, i-jumble-jumble niyo yung words niyo kung mag- gusto niyo magbigay ng opinion niyo. Pero ito ay sinasabi ko lang naman. Ito yung sinabi niya. Hindi daw kasi katulad ni Aditya na kahit ano, hindi ako magtrabaho ay kayang i-maintain yung lifestyle namin, kayang bilhin yung mga gusto guys. Kasi ano ah, sa pagmamayabang lang ah, hindi to hindi sa pagmamayabang katulad ng sinasabi.
Kaya minsan natatawa ako sa mga basher ko. Sabi ko, kung di lang daw ako nag-vlog, di daw gaganda yung buhay namin, guys. Kahit hindi ako mag-vlog, kayang-kaya i-maintain ni Aditya yung kaartihan ko. Ganon. Kaya guys, ayun yung parang pinakaano ng biyanan ko na papayagan mo siya magtrabaho tapos alam mo yun, mababa naman yung sweldo niya. Tapos parang hin- nagigets niya ba yung gusto niyang mangyari? Gusto niya tulungan yung mag-asawa sa pagpaganda ng buhay nila. Katulad namin ni Aditya, nagtutulungan kami, di ba? Kahit papaano, kahit kaya na ni Aditya, ay malaki rin, malaki-laki rin guys kinikita ko sa pagbablog. Kaya alam niyo yun, pero hindi naman forever tong pagbablog. Pero sinaisip, iniisip pa rin ng biyanan ko na kahit nga daw hindi ako mag-vlog, kayang-kaya ni Aditya na i-maintain nga yung lifestyle namin. Parang ganun guys. Buti sana guys kung malaki yung pinabaon ng, ano, ng pamilya. Pero ang gusto kasing mangyari ng pamilya, maliit na yung pabaon, tapos pagdating sa kasal, gagastos pa kami ng malaki. Ganun guys. Syempre yung ipon ng bayaw ko ay magagastos sa kasal niya. Gets nyo ba? Syempre hindi, sino gagastos dun sa kasal? Syempre yung bayaw ko. Tapos si Adi din gagastos din siya dun sa kasal ng kuya niya. Pagka pinush tong kasal na to. Gets nyo ba guys? So, syempre dito tulungan. Tulungan silang magkakapatid para makasal lang isa't isa. Sa amin lang sila ni Aditya hindi nahirapan kasi wala silang ginastos sa kasal namin, guys. Kaya ako talaga sasakalin ko si Aditya pagka ako yung nag-aya magpakasal sa simbahan. Tapos, <laughs> tapos titipirin ako. <laughs> Charis. So, kaya guys, Friday na hindi pa kami nagkikita. Ang sabi kasi baka linggo daw. Linggo na lang daw magkita. Pero tingnan natin kasi sinasabi ngayon ng biyanan ko, kaya yan tinatopak guys, ay ayaw niya nang, parang ayaw niya nang makita yung babae. Kasi nga, parang, parang hindi niya kaya sabihin na, alimbawa guys, di ba may issue na nga sa pera, yung pabaon, wala ko konti. Tapos, ang sweldo maliit. Tapos pag nakita niya, tapos di naman pala talaga ganun kagandahan. <laughs> Ay, syempre, lalong iinit ang ulo niyan, guys. At ay, ayaw niya, ayaw niya talaga na, guys, na ano, yung hihindi siya dun sa harapan. Kasi, di ba, kahit, kahit train na train na yung mga babae na yan na pwedeng hindian sila. Syempre, yung, na, yung nanay ni Aditya, as babae, nasasaktan din yan, syempre, di ba? Nahihiya rin. Nakakahiya kaya yun, yung humindi ka kasi parang pangit, pangit sa personal. Kasi yung huling pagkikita ay base na lang yun sa itsura ng babae kung maganda ba siya or hindi. Pag hinindian ka, ibig sabihin, napangitan sa'yo yung ano, <laughs> yung pamilya. So, ganun guys. Tapos guys, naalala niyo yung sinabi ko sa inyong anak mahirap. Dumagdag pa yun sa inis ng biyanan ko kasi alam niyo kung bakit. Parang ano, na-realize niya na parang ang tagal nang, tagal makahanap ng asawa ng ato ng panganay niya. Kasi yung babae na yun, yung anak mahirap, tinanggihan yung bayaw ko dahil matanda na nga daw yung biyanan ko para sa kanya. Paano yung ba, yung anak mahirap na yun guys, nasa ano pa lang kasi siya, dalawamput apat na taon, habang yung bayaw ko ay nasa tatlumput tatlo.
Eh, although hindi naman ganun katanda yun para sa lalaki. Parang ayaw nila ng malaki yung, ano, yung, yung pagitan ng edad. Kaya itong biyanan ko, mainit yung ulo niya kasi na, nalulungkot siya guys. So, parang ano, iniisip niya, kakapili, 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 ganun, lalong tumatagal, tapos ang daming problema. Pero ayaw niya rin, syempre at the same time, ayaw niya naman magsettle lang sa, alam niyo yun, yung ayaw niya naman, tas dahil lang napipilitan. Nagigets niyo ba yung nanay na yun? So, ang hirap talaga ng proseso ng paghahanap ng asawa dito guys. Hindi siya madaling ano, pero once na nag-push yan, na, na-click na guys, ilang buwan lang kakasal na yan sila. Kaya lang nga, yun nga. Tapos ito na nga guys, apo, tapos kung magluto, ay kumakain ako ng mangga dito, pero dito ako kumakain sa lababo para akalain ni Adu ay nagugas lang ako ng kamay. Kasi guys, ay kumakain ako ng mangga, pero bawal siyang kumain nga ng mangga dahil masyadong matamis sa kanya. So after namin kumain, ang routine namin guys ay matulog, kunin si Api kay mami, tapos matutulog kaming apat. Tapos pagkagising namin apat, doon ako nagwo-workout. At pagkatapos ko mag-workout, doon ko nga nilalabas si Adu.
At
Ito nga guys, habang nagwo-workout ako, si mami, pinapakain niya si Adu ng kanin ng tanghalian. Ganyan lagi routine nila. Tapos pagkatapos ko mag-workout, tsaka ko ilalabas si Adu dito para maglakad ng nakapaa. At this time guys, hindi na siya nagwawala. At hindi na siya umiiyak, nai-enjoy niya na yung paglalakad. Kasi sabi ko sa kanya, ay pupunta kami dun sa maraming goat. Eh alam niya na nga, di ba guys, yung mga animal.
so
Excited siya na makakita ng goat sa personal. Kaya sabi ko, tara nak, punta tayo dun. Tapos ang cute pala ng goat sa personal guys. Parang mas ako yung natuwa kay Adu guys. Bukod sa pinapanood ko siya, ay ako din guys, gusto kong huliin yung mga goat. Ang cute pala guys, pag maliliit no, parang tuta. Ang cute talaga, sobra. Kaya lang guys, pag lumalapit kami, nagtatakbuhan sila palayo. Tapos, thirty minutes nga kami naglakad-lakad dyan ni Adu. Tapos, kinuha ko na naman si Afi para, ano lang, tambay-tambay na naman dito sa balcony. Ito na lagi yung ginagawa namin. Tapos, pagdating nga ng alas sais guys, ito na ang T V time ni Adu. So, nagti-T V siya ng one to two hours per day tuwing hapon na lang guys. Kasi ayaw naman namin ialis sa kanya yung childhood niya guys. Di naman pwedeng as in wala siyang T V, diba? Kaya binibigyan ko siya ng T V one to two hours. Pero ano na lang nga, mga movie-movie na lang. Tas parang ano ko, nag-craving nga ako sa ano, maruya. Kaya, ayun guys, nagluto ako ng maruya. Puro tayo cravings ngayon. Parang kinakabahan ako dun sa cravings ako ng cravings guys. Tapos, binigyan ko din si Adu. Hindi ko nga nilagyan ng asukal guys para makakain si Adu. Saging lang yan, hinaluan ko ng gatas ng baka. Tapos, ng itlog. Yun lang guys, wala nang iba. So, abangan nyo kung anong magiging resulta nga nito.